Sa bawat bagong taon, maraming tao ang umaasa ng pagbabago at mas magandang kapalaran. Kasama sa paghahanda, ang pag-iwas sa mga bagay na maaaring magdala ng negative energy. Kabilang sa paghahanda ay ang pagsunod sa mga pampaswerte na naayon sa feng shui at pamahiin. Pero alam niyo ba na ayon sa mga eksperto sa psychology, feng shui at self-improvement, ang mga taong nakapaligid sa atin ay may mahalagang impluwensya sa ating tagumpay? Narito ang mga uri ng tao na dapat iwasan upang maging mas maayos at mas maswerte ang ating bagong taon. Sabay-sabay nating alamin, mga ka Triv-U. Ang mga negatibong tao. Ang mga taong palaging may negatibong pananaw sa buhay ay maaaring makahawa ng kanilang energy. Ang kanilang pagdududa, pagrereklamo at kawalan ng pag-asa ay maaaring magdulot ng stress sa mga taong nakapaligid sa kanila. Ang negatibong pag-iisip ay hindi lamang nakakabawas sa ating kumpiyansa. Maaari ring makasira ng mga oportunidad na darating. Mas mabuting iwasan ang ganitong klaseng tao at paligiran ang sarili ng mga taong positibo at supportive. Ang mga chismoso at intrigero. Ang mga taong mahilig sa chismis at intriga ay maaaring magdulot ng tensyon at away sa personal o profesional na buhay. Bukod sa pag-aksaya ng oras, ang pakikisali sa chismis ay maaaring makasira ng reputasyon. Ang mga eksperto sa relasyon ay naniniwala na ang pagiging malapit sa ganitong uri ng tao ay maaaring magdala ng negatibong karma. Sa halip, piliin ang mga taong bukas ang isip at mas nakatuon sa positibong komunikasyon. Ang mga walang pangarap o ambisyon. Ang pagkapaligid sa mga taong walang pangarap o layunin ay maaaring makahila pababa sa iyong pag-unlad. Ang ganitong klaseng tao ay karaniwang hindi nagbibigay inspirasyon at maaaring magdulot ng pakiramdam ng kawalang direksyon. Ang mga eksperto sa self-improvement ay nagmumungkahi na humanap ng mga kaibigan o kilala na may parehong hangarin sa buhay.
Ang mapagsamantala. May mga taong lalapit lamang kapag may kailangan. Ang ganitong klaseng tao ay kilala sa kanilang pagiging mapagsamantala at walang malasakit sa kapakanan ng iba. Ayon sa mga life coach, dapat umiwas sa ganitong uri ng tao upang maprotektahan ang sarili mula sa emosyonal at pinansyal na pang-aabuso. Matutong kilalanin ang mga tunay na tao mula sa mga mapagkunwari. Ang laging may inggit. Ang mga taong naiinggit ay madalas na nagdadala ng negatibong enerhiya. Sila ay hindi masaya para sa tagumpay ng iba at maaaring magdulot ng kompetisyon na hindi naman kinakailangan. Ayon sa mga feng shui expert, ang inggit ay naglalabas ng enerhiyang humaharang sa mga biyayang dapat mong matanggap. Mas mabuting iwasan ang ganitong klaseng tao at mag-focus sa sarili mong pag-unlad. Ang palaging nakakalimot sa utang na loob. Ang taong hindi marunong magpasalamat o magpakita ng utang na loob ay maaaring magdala ng sakit ng loob. Ang mga eksperto sa relasyon ay nagsasabing ang ganitong ugali ay nagpapakita ng kawalang malasakit sa koneksyon sa ibang tao. Sa 2025, mas mabuting piliin ang mga taong marunong magpahalaga at bumalik ng kabutihan. Ang mahilig sa drama. Ang mga taong mahilig sa drama ay karaniwang nagdudulot ng tensyon sa paligid. Madalas silang may dala ng issue na magiging sanhi ng hindi pagkakaunawaan. Ang mga life coach ay nagpapayo na umiwas sa ganitong uri ng tao upang mapanatili ang kapayapaan at harmony sa buhay. Ang pag-iwas sa mga uri ng taong nabanggit ay hindi nangangahulugan ng pagiging mapili o mapanghusga. Sa halip, ito ay isang hakbang patungo sa mas maayos na pamumuhay at mas positibong taon. Sa 2025, piliin ang mga taong magdadala ng inspirasyon, suporta at kaligayahan upang mas maabot ang iyong mga pangarap at layunin sa buhay. Tandaan, ang swerte ay madalas na nakasalalay sa ating mga desisyon. Kasama na ang mga taong pinipili nating pakisamahan.